Ayan guys, tapos na ako maghugas at ito naman ang aking aatupagin. Ito ay ano, galunggong. Ito ay, ano to, tawag dito? Hipon at saka ano, hipon at saka maya-maya ba yan? Tapos ito, baboy. Tapos ito, chicken. Ayan, ay ano. Ito kasi ay pang ano ni Kulita ito. Pang baon. Ito muna. Hiwa-hiwain ko lang kasi pang baon niya to sa school. Namili tayo kay mahirap na maubos ang pera. Ilagay ko na lang siya sa ref. Ganyan. Siyempre guys, masyado man ang ano to. Masyado man tawag dito, makapal. Hiwain pa natin ng kaunti. Yan. Para maayos ang pagkaluto. Ito ay pangbaon niya sa school. Mga pangbaon niya sa school. Lalagay natin dito. Pangbaon-baon. Kaya ako mahilig man ako mag-ano, magtago-tago ng mga plastic ng ganito, gawa ng ano. Pinaglalagyan ko ng mga ulam sa ref. Ayan. Kita niyo yan ang aking ano doon sa lababo. Ito ay ano, Ito naman ay pork chop to. Pork chop. Ito yung babaunin niya bukas. Ibababad ko na ito mamaya. Para ano. Ayan. Tapos ito ay isisigang ko ito sa ibang araw. Ayan. Ano naman siya? Ito. Ito, ano naman siya? Salmon. Salmon belly naman siya. Sariwa pa kasi. Sisigang ko naman siya sa ibang araw. Tapos ito naman hipon. Hipon siya. Ilagay natin dito. Ito naman siya. Kunti lang naman, kunti-kunti lang naman ito gawa ng ano. Ayan, hipon, pork chop, salmon. Tignan natin yan sa ibang araw.
Itong pork chop ay titimplahan ko na. Yung chicken ay huwag muna kasi baka ano. Yan, chicken. Ito guys, oh. Mga pangbaon to ni Kulit. Tapos ito yung ulam namin today. <laughs> Galunggong. Galunggong na GG. Diba? Yan. Ah, ito pala. Nagluto pala ako ng dalawa nito. Kanyang ano lang. Kanyang ulam for today. Ayan, sa ibang araw na to. Ayan. Ayan, malinis na. Ito ay aking titimplahan na. Para bukas ay ano na ito, masarap na. Babad na sa ano talaga. Ayan, magtimpla na tayo. Siyempre, ano pa ba? Nasaan na yung aking ano dito? Ito pala. Siyempre, unang lagyan natin ay bawang. Uy. Ayan. Lagay natin dinan sa ating. Tapos, siyempre, Tatlong piga ng kalamansi. Kaya babad mo natin sa ano to. Ayan. Ganyan tayo magbabad ng ano. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung magic magic. Ayan, konti lang. Para hindi siya maano. Para may ano, may twist. And then, this is one. Para mababad siya sa toyo. Tapos, syempre, maglalagay tayo ng ano pa ba? Hindi dinikdik na paminta. Gusto ko yung ano, ayoko ng durog nito. Kasi nawawala yung freshness ng ano, ng paminta pagkadurog na. Gusto ko ako ang dudurog pa. Ayan, nawawala ang amoy niya. So, this is it. Pansit. Ayan. Babad ko na siya para bukas ay makababad na. Ayan. Diba? Yun. Yun, oh. Hindi ko lang siya ilalagay sa chiller. Doon lang, ay sa freezer. Sa chiller ko lang muna siya ilalagay. Ayan. Ayan. Ito yung baon ni Kulit tomorrow. Ipapalit natin ito. Ito ba yung takip niya? Ayan. Pero sa isa to. Ayos niya. Ito ko ba? Mamaya ko na ibaba. Ayan, okay na. Naayos na natin. Dito naman tayo sa pang-ulam today. Ito naman linisin natin. Ito naman ulamin ko ngayon. Ipapaksiw ko naman siya sa suka. Ayan. Hindi ko na naipalinis to kasi ba, hindi sila naglilinis. Ito yung galunggong na masarap yung ano.
Sariwa pa. Ito yung babaeng galunggong. Yung lalaking galunggong yung malapad. Pagka ganito, ang galunggong babae yan. Sariwang sariwa pa to guys. Kumikintab-kintab pa oh. Buti maaga nga ako nagising ngayon. At inagahan ko talaga at kailangan kong agahan. Dahil I need to be early. Hindi lang naman kasi ang kakain nito. May mga kasama akong mga kuting. Kaya alam mo na, kasali sila sa pagkain ko. Ayan. Siyempre. Para hindi siya masyado mangamoy na. And then shoot sa basura. Diba? Tabi ko muna.